Iisa lang ang kanyang pangarap, ang magretiro ng maginhawa. Siya ay ng ibang bansa, isinubsob ang katawan sa trabaho, kahit anong marangal na pagkakakitaan, pinasok niya. Pag may makita siyang masarap na pagkain, sasabihin, "Saka na kita kakainin pag magretiro na ako at mayaman na." Pag may magugustuhan siyang damit, kaya o sapatos, sasabihin niya, "Saka na kita bibilhin pag magretiro na ako, pwede pa itong suot ko." Pag may mag-alok sa kanya na mamasyal, isasagot niya, "Saka na, pag magretiro na ako, ala na akong ibang gagawin kundi mamasyal." Pagkalipas ng 3 dekada, umuwi na siya. Sinalubong siya sa airport ng kanyang katiwala sakay ng bagong biling sasakyan. Nadaanan nila ang malawak na sakahan. Kumakaway ang mga ginintuang butil ng palay na malapit ng anihin. Napabuntong hininga siya. 5 ektarya yon na nabili niya. Huminto sila sa harap ng isang magara at tatlong palapag na bahay. Napakaganda ng malawak na hardin. Ito ang kanyang dream house. Napabuntong hininga na naman siya. Natupad na niya ang kanyang mga pangarap. Malaking bahay, malawak na sakahan, sasakyan at malaking ipon. Pero hindi lubos ang kanyang kasiyahan dahil umuwi siyang may sakit. Hindi ganito ang inaasahan niya sa kanyang pagretiro. Pero ito ang katotohanan ng kanyang buhay. Dahil nahihirapan siyang umakyat at bumaba sa hagdan ng bahay, minabuti na lang niyang makipagpalit ng kwarto sa kanyang katiwala na nasa unang palapag at ang katiwala na ngayon ang umukupa sa master's bedroom. Ang mga paborito niyang kainin ay di na niya makain dahil marami nang ipinagbawal ng doktor sa kanya. Di na rin siya makapag-travel dahil hindi na kaya ng kanyang katawan ang mahabang biyahe. Sa ating buhay, lagi nating tatandaan, ang pera ay babalik at babalik basta alam mo kung paano kumita. Pero ang oras at edad mo ay hindi na. So go out, live your life, take a lot of pictures, eat your paboritong pagkain, don't feel guilty spending, lalo at pinaghirapan mo naman. But of course, don't overspend at matuto ding mag-ipon. Mapagpalang araw sa ating lahat.